Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
So good morning mga kapanalig, papunta na naman tayo ngayon sa Foreign Shooting Range sa Naic, Cavite. At uh, may mga magpapasubok na naman. Anong oras ngayon?
nine thirty.
nine thirteen. Ayan, may magpapasubok ng mga agimat. So kung naalala nyo din si Kuya nga pala, yung gusto magpabaril na suot yung agimat, nagtawag ng backup.
Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat.
At may, may kasama siya ngayon na magpapasubok din daw ng anting.
Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak.
Subukan ko daw kung talaga daw uh, kaya kong anuhin yon.
Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit.
Sige, so susubukan natin. So ayan, kasama natin sila Mark, ang ating videographer, at saka si Dan, ating assistant dyan sa pagpapiring, at uh, si Consi ang ating driver.
Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan. Iba't ibang klase ng kagamitan ng masusubukan sa oras ng subukan.
Ayan.
Dito malalaman kung tunay ba ang anting sa pamamagitan ng tingkap bubutas ng katawan.
So tingnan natin. Meron din mga nakasunod sa atin. Ilan yon?
Sinasabi na mabisa daw sa hula ng kabal.
Dalawang motor. Dalawang motor, ilang tao yung magpapasubok?
Dito natin malalaman kita saan ang mga orasyon na bumubuhay sa mga tangan.
Apat sila, apat sila, no? Apat yung nakasunod. Tapos meron ng tatlo doon sa uh, firing range.
Ang kanyang mahika ay dito natin malalaman. Enerhiya ng hinuhog ng mahabang panahon, mga buhay na salita ba't basta Panginoon.
And then may, ang alam ko may paparating pa kasi may nagchat sa akin.
Pag inasala ang barel, subukan na ng lahat.
E di, tingnan na lang natin kung ano yung mangyayari.
Bihira lamang ang nakakapasa at hindi wasak ang aagimat na iba't ibang uri ang pagkaukit.
O, sino walang ano dyan? Sakay na dito.
Sinasabing magaling pero bagsak sa pagsusulit.
Sino yung isa?
Huwag na huwag ka na magpapadala sa iyong kutob, huwag basta maniniwala kung hindi matusubok.
Nakamotor ka rin? Nakamotor ka?
Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat.
O, sakay muna dito yan. Sakay muna dito.
Dito makikita kung tunay ba o kaakibat.
Pasakay muna nga, Mark.
Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan. Yung iba nagpapanggap na lang ang mga loko, kung napaniwala ka ay isa ka sa nagoyo. Sinasabing magaling para lamang manloko, wag kang magpapaaning, wag kang magpapabobo. Kailangan masubukan kung gaano makagaling, kung may bisa ba dahil sa katawan niya dadalhin. Tagaliwas daw ng bala at hindi ka tatamaan. Dito natin malalaman ang lahat ng kaganapan. Subukan ng agimat at lahat ng mga tangan na pinamunuan ng nag-iisang Kumander Bantugan. Ang mga medalyon ay dito yan dinadala upang masubukan kung ito ay may bisa ba o isa lamang pala kundi sa iyong katawan.
Sa Baluarte ni Commander Bantugan.
Mas mabuting masubukan dito ang kagalingan.
Hindi kami sinasalanan.
Huwag na huwag ka na magpapadala sa iyong kutob, huwag basta maniniwala kung hindi matusubok.
Sa iwas lima. Pero sa hindi pinuputokan, example natin.
Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira Lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit.
So mga kapanalig, andito na tayo at uh, magsusubukan na ulit tayo. Andyan sila, sila yung mga sasalang, yung mga gamit nila. At uh, tingnan natin kung may makakapasa. Sana may makapasa na kasi sa mga testingan natin itong mga nakaraan sunod-sunod wala nakakapasa. So this time sana talaga may pumasa na para mayroon na tayong uh, ma-document na talagang mayroong pumapasa sa ganitong larangan. So tingnan natin kung ano mangyayari. So may nakasalang na na isa. Game na to? Boss, game na. Nasubukan mo na to? Di pa. Basa.
Panudla na yan. Wala na yan. <laughs> Lakas ang panudla ni Boy.
Tawag dyan.
Salsagan. Sinasabi nila na ang salsagan ay magaling daw sa uh, iwas bala or yung hindi din pinuputukan. So subukan natin.
Mga pangsabi.
Pare-parehas yung gamit nyo ah. Isa itsura eh.
Kanino to?
Okay yan pare.
Kaya?
Huwag patamaan ha.
<laughs> Sige, sabi mo eh. Oh, hindi ko pinatamaan ha. Okay na. Pwede na. Hindi ko na pinatamaan sa una.
Oo.
Sa una lang pala yun. It's a prank.
Sabi mo huwag kong patamaan. Hindi ko, hindi ko pinatamaan sa una.
Sa pangalawa na lang.
Game na to.
Exposure ba? Silipin mo ako sa butas, Mark. Makita ko.
Patak sa likod eh, no?
Ah, arigato. One more, one more.
Hilig ka sa square, ha? Ate.
Ikaw magsabi. Para kumaser.
Ang laki naman.
Nagtatakip ka pang walang yaka.
Huwag mong patamaan dalawa ah.
Ah, sige, dalawa. Hindi ko papatamaan ng dalawa. Si paring Denver yan, nagtatakip lang ng muka.
Hindi makakabuga, may taklob.
Oh? Oh? Ay, sinasabi ko kay pare with action. Ayusin natin. At... Game na, pre. Dalawa?
Dalawa, dalawa.
Dalawa, hindi tama.
Baka tumama ah.
Kayo yung manlalaro ng mahjong, no?
<laughs> Kasi puro...
Puro pitsa.
O kaya domino. Ayun yata yung domino eh. Kinaskas nyo lang eh. <laughs> Ayan. Kaso lang yung domino nyo, number one lagi. <laughs> Uy, sa butas eh. <laughs>
Walang tibay. Hindi na basag, no? Lusot, no?
Okay. Kanino ba galing itong mga to?
Sa, kaya ano yan, kay Dato Ultimo, yung oh, isang maestro na pinagpipitagan.
Dato Ultimo? Itong mga anong to? Sige. Buo! Galing!
Yan naman ay galing sa ano?
Oh.
Galing yan sa
Dinuguan yata to eh.
mystical, ano, Mystical Brotherhood of Batangas.
Mystical Brotherhood.
Mm.
Oh, alam mo yun?
Hindi. Pero anong sabi mo kanina? Maganda tong ganto kasi.
Oo, nagkakaalaman.
Tama. Diba?
Ay, dala-dala mo yung gamit, tapos yung walang bisa, eh, palamuti lang yun.
Tama. Tama yun. Yun yung ibig ko sabihin.
Tama.
At least eh, may nakakaintindi sa atin. Diba? Kulo ang aking tiyan. Kumain kayo. Ang liit. Ang liit ito.
Lang, isa lang.
Kakainin ng bala yan. Malayo konti. Ilang putok sa malayo?
Ah, isa lang.
Dito, dito. Isang putok, tapos lalapitan ko na.
Oo.
Ah, isang putok sa malayo ha.
Ah, sige.
Sabi ni paring Denver, ayun oh. Ayun oh, tatago po. Isang putok muna sa malayo. Ah, sige.
Sa likod yung apak niya, eh, no?
Mm.
Ganda, ipakita natin.
Ay, oh, ano, picture, picture.
Hmm. Ganda ng gamit ni Kuya, oh. Ukit na ukit sa, ano to, baong walang mata?
Oo.
Baong ano, ganda, no? Okay.
Bigat eh, ano?
Oo.
Para malaman, para hindi na dadalhin.
So, layuan ko ng konti, Kuya, ha?
Gaano kalayo?
Bigyan muna natin ng malayong konti.
Kahit pa to.
Oh, dito, malayo na to. No? Bigyan muna natin ng kahit isang putok sa malayo. Malay mo naman, edi lalapitan natin pagka hindi tinamaan. May papel pa sa loob, ano? Labas ang bituka.
Pero kung tututukan ko yan,
Medalyon ba to?
pag na, kung makaligtas man yan, tatalbik mo, wala, hindi makita.
May butas na eh.
Eh, ano mo na lang.
Butas na. Malaki pa.
Kunin mo na yung mga tanso, pwede pa kilo.
Tumalaga sa akin doon yung pagdiblit, di ba? Yung hindi nasira.
Yung perdible pala talaga iningatan doon.
Ito, Mister Right din ito eh.
Ayan.
Kaya sa one kernel ito. Ito yung naglalak, saka yung binaril mo.
Ito yung naglalak yung barel, hindi putukan.
O tapos, o tapos pag pinuputukan, lumilis.
Lumilihis, o sige. Lumilihis pag pinuputukan, pero pagka, pag ayaw pumutok, naglalak yung barel. O, sige.
Naglalak ang baril. Pag pumutok naman, lumilis. O,
Yun. Ayun, edi ngayon, nagwasak.
Lihis.
Diba?
Lihis. Lihis ang magwawalis mamaya.
Tanawa. Oo.
Ito pare, pang-apat na subok.
Malayo ba? Okay. Huwag na, huwag ka na magtakip-takip. Diretso mo na yan.
Ito, nakatatlong subok na to.
Ah.
Uh, limang beses na to pinutukan. Pangatlo, nakaligtas. Una, dalawa, tatlong firing na to. Ito, pang-apat kay Nick.
Yeah.
Huwag mong patatamaan, pre.
Oh, sige. Ayos mo. Ayaw mo naman, ayos eh.
Wala.
<clears throat> Ayun sa likod. Ah, hindi yata tinablan, oh.
Hindi na bland, grabe.
Ah, hindi nga.
Pakilala yung, yung buo. <laughs> Walang butas kasi nakatakip. <laughs>
So, ang gusto niya, malayo, tapos, ah, tatlong putok daw. Yun, nilalayo niya yun, oh. So, tingnan natin. Okay na yan, ganyan kalayo? Ano yung ano mo doon?
Boss Nick na lang.
Eh, ayan, kasi nung una yan, binaril talaga ng disabog yan para talagang hindi ako makapaniwala. Ngayon, ang magiging kondisyon, idol, ah, eh, pabaril ko tatlong beses.
Tatlong beses.
Pag lumusot, ah, kumbaga, balik pa rin sa akin yung salve.
Oo. Oo, sige.
O tapos, bahala ka na magpa, ano sa akin sa concern.
Oo, sige. Gano'ng kalayo?
Ayan, ayan, ganyan.
Dito, dito?
Oo, sige.
Sige.
Pre, baka tagaliwas yun. Ay, tagaliwas sa lampasan.
Oh, magaling ha. Walang tama.
Eto.
Oh.
Ah, ayun.
Ulo.
Meron? Ah, ulo. Headshot.
Ayun.
Aray ko.
Lampas.
Pare, makasalanan niya. Tinira mo yung ikatlo. Oo nga, no?
Kala ko wala eh.
Sa...
Okay.
Kaya tayo. Talagang
Eh, Denver.
Pre, atras na ulit.
Ha?
Isang putok atras.
Isang putok atras. Gaano kalayo?
Yan, okay na yan.
Isang putok lang dito sa malayo.
Oo.
Tapos lalapitan ko na.
Ah, sige.
Ah, sige. Ayos na.
Hindi ka sira ba ng pre?
Mataas na, pre. Konting dasal pa.
Taas na.
Oo.
Konti na. Ah, tumaas na, oh.
Konting dasal pa, wala na yan.
Konti na lang.
Babasagin yan eh, no?
Konti na lang.
Lalayo ako konti.
Wala na sa gitna.
Dala na ako eh. Lagi ako na... <laughs> Lagi ako natatalsikan eh.
Ano to? Garapa? Ay, layuan ko lang konti muna.
Mababasag yan, pre.
Baka tumalsik. Maganda ka na ng walis tol.
Tinamaan? Tinamaan yung lalagyan. Hindi, gilid lang ito. Diba?
Ayos yan. Yung pinakagarapa.
Di ba lima? Pag hindi tinamaan?
Magaling ah.
Ayan sinasabi sa tawas eh.
Handa na yung mga next ha.
Yung susunod tayo para hindi ako tayo.
Subukan ko muna sa malayo, no? Okay, so subukan muna natin sa malayo ng isang putok. Pagka hindi, dilalapitan natin, ano? Ganito yung ano, no, sa akin, no? Dalawang putok yan, isa-isa eh. Yeah.
Pagbukod kaya natin.
Eh, sige na, okay na yan. Sabit mo lang. Isa-isa naman yan, eh.
Century egg. Aray.
Ayan ang crack.
Yung malaki mo tayo, isa yun. Malakas na talaga pagkanta ni pare.
Tinamaan.
Hmm. Ano yun?
Durog.
Wasak sa loob, ayun, oh. Wasak sa loob, kitang-kita yun, oh. Butas.
Ako babaril pare.
Mamaya, bulat natin natin.
Eh.
Dito na lang to sa likod.
Yeah. Yun. Oh.
Yes.
Ito pa isa.
Ah.
Itlog daw ni Lolo. <laughs> Ah, bola ng bilyar. <laughs> Ano, dating pato. <laughs>
Malayo muna.
Oo, boss, layuan mo natin. Kanina pa ako natatalsikan.
Oh, ang ganda. Kamukha nun sa akin, ano?
Pati sa boss yung kasunod niyan.
Tignan natin yung bisa niyan. Ayos yun.
Mamag-swing yan pag ano.
Eh, may birahim din ako eh.
Ganda guys.
Pakitingnan kung saan tatalsik, kung saan.
Malayo muna.
Malayo muna, malayo muna. Wasak, wasak, wasak. Talsikan eh. Ano ni paring Nick? Dala niyo yung mga gamit niyo dito, yung talagang mga nakapasa kasi halos lahat ng mga dito. Yung mga gamit niyo nakapasa sa iba.
Putol.
Salamin, salamin.
Hmm, pangkabuhayan. Pingas.
So, yun nga mga kapanalig, ano, yung subukan natin ngayon, wala na namang nakapasa. So, wala talagang nakapasa. So, wala tayong magagawa. Ganun talaga buhay, no? Ah, uh, para sa mga gusto magpasubok siya, siyempre, andyan sa description yung aking uh, Facebook, i-P M nyo ako. And then, siyempre, shout out din sa Master. Ayan, oh. Master. Shout out sa Master. Ah, ganda.
Alan Teston, baka naman.
So, Ala, Alan Teston. Yung pinadala mo, wala pa.
Oh.
So, thank you.
Makabagi para pati naman kami. Uy!
Nabubuhay sa pagkatangan ang kanyang mahika ay dito natin malalaman. Enerhiya na hinubog ng mahabang panahon, mga buhay na salitang may basbas na Panginoon. Pag inasana ang barel, subukan na ng lakas. Bihira lamang ang nakakapasa at hindi wasak. Mga agimat na iba't ibang uri ang pagkaukit, sinasabing magaling pero bagsak sa pagsusulit. Huwag na huwag ka lang magpapadala sa iyong kutob, huwag basta maniniwala kung hindi pa to subok. Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, huwag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander
Ano yung... May gusto siyang sabihin. Ano yung gusto mong sabihin?
Ah, sa mga matitibay yung gamit niya at nagtitiwala sa gamit nila, at pwede niyong puntahan si Idol Nick para masubukan talaga kung ah, matindi. Kasi katulad niyan yung akin, papaliwanag ko ah, subok na sa iba kahit sino bumabaril. Talagang ano, pero yung inano ko, dinayo ko kay Idol Nick, nakikita natin kung talaga isang putok lang.
Isang patok lang.
Eh ako talagang naniniwala ako talagang malupit. Ah, ano. Ayun, salamat.
Yung iba nagpapanggap na lang ang mga loko. Kung napaniwala ka ay isa ka sa nagoyo. Sinasabing magaling para lamang manloko. Huwag kang magpapaaling, huwag kang magpapabobo. Kailangan masubukan kung gaano makagaling. Kung may bisa ba dahil sa katawan na dadalhin. Tagalinis daw ng bala at hindi ka tatamaan. Dito natin malalaman ang lahat ng kaganapan. Subukan ng agimat at lahat ng pangailangan na pinamunuan ng nag-iisang Kumander Bantugan. Ang mga medalyon ay dito niya dinadala upang masubukan kung ito ay may bisa ba o isa lamang malabuti sa iyong katawan.
Thank you, thank you. No problem. Ingat ka ha. Okay.
Mas mabuting masubukan dito ang kagalingan. Huwag na huwag ka na magpapadala sa iyong kutob, huwag basta maniniwala kung hindi pa to subok. Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, huwag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan. Huwag na huwag mo susubukan ay kasi subok na yan.